Marami kasi mga kiwit dito. Yung mga maliliit ba, parang hito.
Ah.
Suka lang oh. Suka po mga idol.
Suka lang. Tingnan natin kung mayroon ba talaga.
Eh, meron, meron, meron. Gumagalaw, gumagalaw.
Asan, asan, asan?
Gumagalaw.
Ayun, meron nga.
Gumagalaw.
Pumupusag yung ano, tubigan.
Ayun, ayun, may lumabas doon. Ano, no?
Ayun, ang laki!
Ano, ano?
Ulo!
May ulo, may ulo. Lumabas.
Ayan, gumalaw, gumalaw mga idol.
Ah, may eel, brother, eel, brother. Eel. Tingnan mo.
Ayun, damo.
Yan.
Ayan! Ay, mayroon pa isa! Ayan oh! Ayan oh! Ayan oh!
Lumabas na.
Ayan, idol! Tumakbo doon! Tumakbo doon!
Sige lang, sige lang. Palabasin natin sila.
Ayan oh! Ayan oh! Ayan oh!
Marami pa rito. Diyan ka lang. Diyan ka lang, idol. Palabas yan. Lagyan ko lang yung paligid.
Marami pa sa ilalim.
Ayan, ito, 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 ito.
Ayan oh! Ayan oh! Ayan oh!
Ito, lagayan, lagayan, lagayan.
Oh.
Kuha ko lagayan.
Pakalagayan.
Idol, lagayan. Ayan. Lumabas na, lumabas na.
Ayan, ayan, idol. Bilisan mo, idol. Ayan na.
Sana? Ito.
Ayan, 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 ayan.
Ito ko lang sa lagayan. Dito lang.
Sure ball mo yan kasi ihawin natin yan.
Ihaw to. Ayun, maliliit to. Dami. Sa mga bato-bato lang talaga sila.
Mm.
Hindi ko maano eh.
Madulas yan eh.
Ayan. Ito pa. Hindi kayo lalabas. Labas kayo.
Suka lang.
Ayan!
Ayun na. Nagulat siya oh. Nagulat, idol.
Kung saan saan lang lumalangoy eh.
Hmm. Nagulat siya. Ayan, upo ko lang yan. Pag umabot yan sa malalim.
Yan.
Eh, eh.
Tuminig. Ayun.
Tuminig.
Tuminig. Hindi ko ma huli-huli eh.
Ayan na, ayan na. Pumupakulan. Ayan na.
Ayan siya oh.
Yan oh, yan oh. Parang siyang anak ng hito. Pero ibang kulay, no?
Ibang kulay. Kulay ano, parang green.
May semi-stripe na ano, mapusyaw na green. Sige, idol.
Ah, dito pa, ito pa.
Damihan mo pa.
Ayan oh.
Ayan oh, ayan na siya oh. Ayan na. Ang laki. Hindi na talaga lumalaki ang mga ganyan.
Parang hindi na. Ay, marami pa sa loob. Ayan!
Yun na, nagulat.
Ayan, nagulat, nagulat.
Nagulat.
Sana?
Ah, lalim dito. Lalim. Eh, ito, ito. Yan.
Ayun, ayun, oh, ayun, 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 oh.
Ayan. <laughs>
Ibang ano ba? Nilalang.
Ibang nilalang.
Eh, ba, yan, lumabas.
Ay, ito, ito, ito. Sana? Ito, ito, ito.
Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. May paksiw na.
Parang mga ano eh. Ay, malalim. Ayan, lumabot. Nagsilabasan.
Buhusan mo ulit.
Ayan, oh.
Yan na, oh. Magugulat sila ba pag binubuhusan?
Ito, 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 ito. Ito. Ah, itim.
Yan na. Oh, itim.
Itim naman.
Kanina, madilaw-dilaw. Ayan pa.
Ano?
Oh.
Ito.
Yan.
Nabuhusan ko dito kanina.
Tingnan mo tanggalin mo yung mga bato.
Gumalaw dito eh. Wala na dyan? Wala nang ano? Gumalaw?
Oh, tanggalin mo.